Happy New Year sa lahat! Nandito na tayo sa farm. Siyempre, January 1, 2025 na ngayon. Ang tubig sa ilog is brown. So, tingnan natin kung anong ginagawa dito. Nandito ba sila? Ayan, meron akong regalo for Brenda. <laughs> Ang kanyang paborito. Ito lang talaga yung mariregalo ko sa kanya. Kumbaga, gift ko for Brenda. Para sa yung parang late na gift ko para sa kanya. Kaya tara na. Medyo maulan dito ah. Ayan, ito yung nadatnan ko, guys. Ang daming lechon. Grabe, walang tao dito. May mga tao pero doon banda sa ilog ba. So tayo muna in charge dito sa bayad-bayad sa entrance kasi nag-enjoy ang mga Hinaguan boy! Buti na lang dumating kayo, guys.
Ito kita, te? Ito yung kita.
Ha?
Ito yung kita.
Napay pending on ay 15 persons nga wala ni bayad, wala pa ni bayad nasa sulod.
Happy New Year.
Kani bayad na ni.
Ah, gabi yan. Kanina.
Nalinan ko, paganan ako diyan, mingaw kayo.
So, dito tayo muna magtatambay.
Kamu sa iya nga, dito sa mga yang.
Hey!
Mga ligo mo? Chill, chill sila. Buti ako hindi ako hangover. Hindi ako minom kagabi. Di ba, ma'am? Ikaw
Ginoo, malakaw ta karon.
Adi, sarado ang farm.
Dagway we?
<laughs>
Dagway we?
Libre sila, libre.
Hangover baka.
Maligo kami sa punta na ka dito kay libre kayo kay alis kami.
Sayang kasi guys, may pumapasok kahit lubog yung among ilog. So mayroon pa rin pumapasok. Maramihan naman sila.
Bawal gyud ni Kwan.
Sayang entrance. Kaya habang andito kami, collect na collect muna. Kasi pampalihi yan sa January 1. Oh my goodness. De.
Alin na! Alin na! Alin na!
Happy New Year!
Happy New Year!
Smile! Okay, isa pa. Isa pa. Okay.
Okay.
Mama, tuyok-tuyok sa mo dito.
Mamaligo ko na ba?
Ayan, ang ating mga bisita for today's January 1. At least may pumupunta ngayon.
Nadagan kanina tao eh.
Palihi-lihi. Ano lang din?
Ngapit ko sa balay uban. Ang uban ang paiwas wala.
Toby, wala yung tao dire. Walang tao dito kanina. Ang dami daw pumunta. Sayang. Kain kami ni Madam Alina Brett. Kain ang mga tao na natira sa farm.
Flop ta.
Yeah.
Ano yung mga learnings nyo, ah?
Diba?
Ano yung mga bagay na gusto mo ipagpasalamat or nangyari sa o naman lang, ano yung bagay na sobrang ano sa'yo ngayon, man? Tag nito yung pagsubok na dumating sa'yo ngayong taon na to.
Pagsubok? Nakari ako sa Rafael.
Sumubok ka ba?
Pagsubok? Siguro pagsubok sa relasyon. Yun yung na-challenge ako ngayong, ay last year.
Ngayong taon? So last year.
Last year.
Last year kali. So 2024.
Oo.
Ba, ay di ko nag-video si Britney.
Pagsubok sa relasyon.
Wala man.
Parat na pod, high blood na pod. Ano yan?
Kain.
Ano? Anong pagsubok nga? Muntik na ka maghiwalay or sumuko?
Oo, parang muntik na kami maghiwalay ni Mark. Marami kaming napagdaanan at nasabi kong worth it yung mga sacrifice at mga mahabang pasensya talaga na kailangan ilaan para sa mga relasyon-relasyon. Lalo na may mga anak na kayo.
Hindi, tsaka ilang taon na kayo, di ba?
O, magsi 7 years pa kami. 7 years na kami, pero hopefully umabot kami ng 10 years and more, more, more hanggang sa pagtanda.
Hanggang 10 years lang.
Sabi nila, di ba, 10 years yung challenge. Pag na 10.
7. 7 years is really crucial, crucial na year sa magjowa o magpartner. Pag nalagpasan yung 7 years, another na naman.
Talaga. Walang katapusan.
Kami, di man umabot.
Yun lang sa akin. Sa'yo, pinaka,
Ako din, last year, naghiwalay kami.
oo no.
Pinakamagandang nangyari sa buhay mo?
Pinakamagandang nangyari sa buhay ko, syempre, yung pagbablog ko dahil sa'yo. Kasi,
Last year?
oo, ganun pa din. Di ba last year ako nakapagbayad ng utang sa'yo na 100K?
Ah.
So, yun yung pinaka magandang nangyari sa buhay ko.
Ako?
Maipasa ko yung ano, challenge na utang.
Pero mas sa langaw niya.
Ikaw, Britt,
Ikaw, Britney, ano yung pinaka challenge na nangyari, challenging na nangyari sa ngayong taon, last year?
Challenging?
yung parang masasabi mong nahirapan ka.
Yung ano, pagkawala ng trabaho ko, gano'n.
Oo. I remember.
Ah, na-retrench man mo, no? Ay, na,
Kani end of contract.
hindi ka na-renew, no?
Oo. Yun, buti na lang.
Pinalang may vlog.
Vlog.
Yun yung agabay sa'yo talaga.
Yung naka-ano ako, nakaahon. Last year pa ako naka-ano, nag-start na sa vlog.
Ano yung pinakamagandang nangyari sa'yo?
So Pinakamaganda.
Na thank you Lord, nangyari to, or thank you Lord, at least
Yung nakilala mo si Kyle?
Uy! Baba, Diyos ko. Wala man, kaning kuan.
Ha?
Always man ko nga daghan kay kuan mga chara nga mga kuan bitaw about sa mga happiness nga kuan sa ato, mga blessings nga naabot sa ato ay kato.
Yes, yung mga taong nakilala ang
And then nasunod na ako ang Charis.
Sunod ang
La, <laughs> Charis joke lang.
sunod?
Nasulod ang? Ah, nagugma ka? Nasulod siya ng heart si Kuan, si Kyle.
Ah.
Ay, dili man siya akong pamilya man.
Ba?
Na-inspire siya. Kay Rhea kasi, sobrang hirap ng pinagdaanan niya. Muntik sila maghiwalay, pero may learnings ka doon.
Yes.
Na may learnings ka na dapat talaga may mga bagay na kailangan isakripisyo.
Mm.
At yung patience talaga, mas pahabaan pa yung PC mo when it comes to relationship. At feeling ko nagpapasalamat ka sa time na nag-away kayo o muntik kayo maghiwalay kasi doon mo nasusukat na mahal nyo ang isa't isa at kaya nyo pala ipaglaban kahit may mga circumstances, may mga away-away.
Yes. May mga hindi
Mga pagsubok talaga.
Kasi kung di nangyari yun, kung bumitaw kayo, wala, di ba?
wala. Walang learnings. 'Di ba?
Kaya ano ginabas dapat na kay kaya mga pagsubok na dapat nalampasan talaga.
Dapat go with the flow lang.
Ako yung pinaka, siguro, ang pinaka ano na lang siguro nangyari sa akin last year. Nabisit na bisit ako.
Yung alahas na nawala mo.
Last year, hindi naman last year yun.
Last year yun. Last year yung nahulog, nawala yung ano mo, yung bracelet.
Di, man, fiesta ba ya to ha? Ay, 2 years
Last year yun.
Last year, 2 years ago yun.
ago na ba ya to?
Ato yun sa ito kita bracelet mo.
Feeling ko yung may malas man nangyari sa akin last year. Yung nag-apply ako ng visa papuntang Europe.
Oh, yung hindi ka natuloy.
Kasi malaki gastos ko ng 50,000.
Yung ang passport mo dam nakuha na nimo.
Doon pa rin. Yung pinaka nagpasalamat ako na nangyari,
Safe man to dito.
Ano?
parang yung vlogging lang din.
Ba?
Last year kasi nag 4 million followers ako.
Oh, yun.
Yun, nag 4 million followers ako, parang yun isa sa mga nagpaano sa akin na keep going. At maybe this year magiging 4.2 million na tayo. This year, this day, today. Kasi nasa ano na ako, 4,195,000. So 4,000 na lang mag ano na 2 million, 4 million, 4.2 million.
4.2.
4.2.
Congrats, madam.
Siyempre. So, bago matapos ang taon, magpa 5 million siya.
And then more blessings pa. More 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 pa na more more more.
Isa sa mga achievements na pagmamalaki ko last year was yung napagawa ko yung bahay nila ni Chuyans.
Wait lang, may tao.
Yes.
For sure, Upat mo kabuok? Kadyot lang ha.
Ay, ako
Ano sa Bret?
Nalo to yung mulistahan?
O, dad ato akong sukli ato, Bret. Bret. Tara, Bret, ah.
Ah, ana.
Pag bagoong talaga, ang daming langaw.
Kaning green nga pouch.
Ana?
Kaning green nga pouch. Wala na ba yan ay sukli di, Bret? Puro tibuok. Ano yung gusto, ayaw mo nang mangyari sa iyo ngayong taon na na-experience mo last year? Parang, baga, ayaw mo nang maulit
Yun, mag-trust dun sa mga taong when it comes to business or project.
sa love life.
Sa love life, wala na. Okay na ako sa love life. I mean, okay na ako, hindi na ako, wala na ako dun sa, nandun ako sa point na ayoko na magjowa, ayoko na mag-love life. Ting man siya, ako ang pipigil.
Sa amin sa probinsya, guys, ganun.
Mabuti na magkikiman.
Walang tulugan talaga yung
Patanda ka na talaga, ma'am.
Ayoko na ng,
mga tao. Like, ayaw mo na ng settlement.
oo. Enough na sa akin. Yan yung pinaka-learnings ko. Or yun yung pinaka-get away ko, take away ko na last year na after my 5 relationship, okay na ako, solved na ako sa na-experience ko na hindi sakit ha or pain or heartache ha. Okay na ako na experience ako na nagkaroon ako ng jowa or exes na mga gwapo. Okay na ako doon.
Ay, wala naman.
Bunali ang lubot. Ah! Hmm? Pabunalan ang lubot, muhawa sila. Yan, ayoko na nun. Ayoko na rin magka-jowa.
Talaga?
Mm-mm.
Hindi ako naniniwala.
Yun na. Sa ngayon, masabi nyo kasi lagi ako nagjojowa, di ba?
Paano kung may nag-propose or nanligaw sa'yo na bet mo talaga, kumbaga.
Hmm?
Parang ganun ba?
Pag foreigner, oo. Pero pag Pinoy, hindi. Ito!
Oo. Wala kaming mga bagawa dito, guys. Kami-kami lang dito.
Gutom kayo, jud. Ganyan ako mangurog. Kao na ginako ka nang nagaraya, pero hindi kaya pa. Ha? Hmm?
Pero nagkaon kagabi eh.
Paano ko kagabi? Konti lang din. Matulog ako alas 9, nagising ako. Ay, alas 10 ako natulog, nagising ako after New Year na, ginising ako nila ni Mama kasi sila lahat umakyat sa taas. Ginrit nila ako.
Kung meron man akong pinagsisisihan, ay kung meron man akong hilingin na sana ano, yung tuloy-tuloy lang din na suporta sa Facebook.
Ako din. Yan yung hiling ko talaga. Yung tuloy-tuloy pa rin yung support ng mga nanonood sa amin.
Oo. Yung consistent lang.
Yun lang.
Angeli Bostria, Ma'am Brenda May, basta mapansin nimo ni maligo na ko. Maligo na rin to, Ginoo ko na ni mao na kag 2024.
Tapos na ako, guys. Balik na tayo dun sa ating table.
Ang mga tao, naligo yung mga tao ko sa ano.
Napay, paulo na 300 3.
Ay, kuha ulit.
Sukli. Oo, dili na ako pero ang gusto ko wala na.
Anas jigjag ari ta padulong. Guys, maligo. Hala, may nagbigay ng 100 star. Thank you. Ate Fernan Cheng!
Happy New Year, Ate Cheng and Twins, Tobias family.
Ayan, isa sa mga pinagpapasalamat ko this year is yan, yung mga bago nating kilala. This year lang yan sila, di ba? Yung mga bago nating kilala ng mga supporters na talaga namang
Very supportive.
oh, hindi na sila, parang hindi na sila iba, hindi sila followers na parang iba na yung support nila. Hindi na sila yung tipong followers lang. Parang naging friend na sila, parang guardians na namin.
Yes.
Ayan, support na binibigay nila sa amin, sa blessing na sinishare nila. We're very thankful kay Ate Cheng. Thank you so much. And
So, balik muna tayo doon sa ating binabantayan na entrance area. Kaya tapos na tayong kumain.